Marshmallow. <laughs> Kanang dako.
Good morning mga koys! Ayan, manghimuta sa takaron mga koys kay bag-o man kay tang mata. Time checks four A M. Sayo kay minimata mga koys kay para mangumpra mi dito sa Bangkerohan Public Market. Og bago kami mangumpra, magdala sa may aning sinsilyo nga worth five thousand five hundred para amo ang ipa-exchange dito sa seven eleven. Ayan, panoorin niyo to hanggang matapos. Bye-bye!
Dito na kami sa Mabini Boulevard. Yan yung highway. <laughs> Dako sa ilag. <laughs> Dako yung ilag. <laughs> Daga dito parang pusa. <laughs> Ni atay. Sakay kami ng sasakyan ngayon. Papuntang Bangkerohan kami public market. Diba? So, sa kabila kami sasakay. So, guys, dito sa Davao bawal ang jaywalking. <laughs> Magpa coins exchange muna. Ah, meron kasi dala five thousand five hundred na coins. Ayun na si Dave. Ayan guys, bumili ako ng Play-Doh. Ito ko sa seven eleven. Ayan guys, kakit kami. Ayan guys, dito na kami sa Bangkerohan Public Market. So ayan kami ngayon ah. Sobrang aga pa. <laughs> Sa Bangkerohan Public Market. Yeah. Ay, Biko. Ay, Biko guys. Ay, ano pala yung siomay? Ay, hindi. Siomay, ano ba siomay? Puto Maya. Kala ko siomay. Sobrang laki din ng pa, ano, Bangkerohan Public Market. Kaso nga lang, ang problema is, ewan ko ba, basta, hindi siya yung katulad sa ano, Agdao nga bagong building. Sobrang ganda. Ngayon, hindi na siya ano, katulad ng dati guys. Ayun, dalawa. Oh. Diba? So, dito ako lagi dati. Yan. Kasi, nandito yung ano, yung ano tawag dito? Yung mga book. Mababa tayo.
Meron na, meron naman sa kabila. Kaso hindi ko alam bakit sa dito. Baka mauntog pa tayo dito. <laughs> Ako basta palengke yung ano, yung ilaw parang yellow para maganda tignan. Parang isa to sa ano, sa mga pinakamalaking market sa Davao. Ayan. Ito yung mga isda guys, mahal masyado <laughs> ngayon. Ayan, merong forty, uh, one sixty-five. Shrimp oh, two hundred, two thousand, two hundred, two hundred. Uy, no, mura lang, ninety. one ninety. Tilapia, seventy-five. Mura lang.
Kasi small Isang baro to.
Ha?
Bangus lang.
Dito ito sa ano, pirit. Ha?
Mama.
Pwede po bangos. Ka kaon magud sila mama kuan gud pirit.
Bangus lang.
Parang bangos oh. Bangos na tayo guys. one fifty ang bangos. Mangita taglain. Di man nakuan diha. Nangita ta nga side. Napay ng bangos. Yes. Nga ni kadagoon. Adjustable ba yata ang ano?
Pila kilo ane? one sixty.
Ay dagko dito pikas.
Nagba.
Oh. Pero oh, dagko gani.
Ito lang ka
Ha? Doon kami sa kabila. Kanang dako.
Wala.
Isa lang.
Yeah.
Wala iya.
Ayan, tapos na kami sa ano, sa bangos. Nakapili na kami sa bangos. Tapos hanap kami ngayon ng tulingan guys. Kaya nga kuan.
Tulingan daw. Ano tayo?
Pirit dito, tao katong linya dito oh.
Ang ba ba? Yapon.
Dito kami sa ano. Pirit. <laughs> Sila na lang gunit guys. No choice.
Tara na. Right. Ano pila? one kilo? one twenty daw.
Tara, twenty, tara, be.
O na. Go.
Puro to change guys kasi di naubos sa ano sa seven eleven.
Ilan sa sili mo?
Ah, one hundred.
<laughs> Ayan guys, ang dami guys. Oh. Thank you. Sa next, saan may paliton?
Swim do ta og sa ano.
Ay, shrimp.
Ay, dire ito nga side oh.
Hindi, ta. Be, be, be. Ibata na mo?
Oh. Ay, ayaw na na oy. Ayaw na na oy.
Ito, ito.
Dire tabi ka sa.
Kung pinili lang ta.
Ana. Mm. There's a feeling in your love.
Pila?
Ayan, tag two ten.
Nakakilo ta? Nakilo ano kuya?
Ah. Tahong. Tama eh. Yan guys.
Kani daw te, palit. Isang kilo.
Ito guys, bumili sila ng ganito pero di ako kumain. <laughs> Adobo, di ako marunong. Maglumpia kami kasi kami guys, ayan.
Pila man yung kilo ni do?
<laughs>
Iya to, di ba mas tingin?
Undecided siya guys. Nakalimutan ko naka-on pala.
Kani twenty ni.
Ayan, ang matay na sila. Kay patay na.
Tara, may twenty, oh. Ang tulo.
Pila tanan?
Para maisa na lang eh. Ato para dito Brigas.
fifty.
Tangad, dos.
Ay, dos dos na ba?
Libre man sa mga guys. Dami namin tanglad guys. <laughs> Hindi pa sila tapos. Ang kanina pa yan sila. <laughs> Ulit-ulit si Lauren. Hindi siya na, ano, hindi siya natapos kanina. Ako naman tapos na ako nakabili. Ayan sa akin. Yung peanut butter lang yung pinuntahan ko dito.
Ya, papalit og marshmallow kaya kay M J.
Marshmallow.
Be, pila na nato na to.
After namin na matapos mamili, nag-taxi na lang kami pauwi ng bahay kasi ang dami naming mga mabibigat na dinadala, tapos need naming magmadali kasi birthday po ngayon ni Hailey Gray Talastas kaya nagmamadali kami.
Tara. Sa kabutang peanut butter. Nabari sa hili ka. Nabari dito sa inyo.